Wala pang 2 linggo ang nakakalipas nang huli silang magharap. Ang solusyon kung paano matatalo ang Team USA ay hindi pa rin mahanap ng Serbia. Sila ay muling dumanas ng masaklap na pagkatalo sa kamay ng mga Amerikano na mainit ang shooting sa buong laro, kung saan ay nagkonekta sila ng 18 of 32 sa labas ng arko. Sila din ay umiskor ng 110 sa laro, ang pinakamataas sa ngayon sa buong torneo. Kay Kevin Durant nagsimula ang kanilang mainit na opensa. Siya ay umiscore ng 23 points na isang beses lang nagmintis sa kanyang mga tira. Habang perpektong 5 of 5 naman siya from beyond the arc. Ang 21 points ay kanyang pinasabog sa first half para dumistansya sila sa determinadong Serbia. Kondisyon na kondisyon pa rin ang laro ni KD na tila ba hindi nagtamo ng injury. Kahit na hindi siya nakapaglaro sa limang friendly game ng Team USA, ay hindi pa rin yun naging dahilan para kalawangin ng kanyang galawan. Sinundan naman siya ng kapwa niya Olympic veteran na si LeBron James na nagtala sa kanilang laban ng 21 points, 7 rebounds at 9 assists sa loob ng 21 minutes. Baka kung naglaro pa siya ng mas matagal ay nakapaglista pa siya ng triple-double. Hindi nagawang ipagpatuloy ng Serbia ang naging malakas na simula nila. Ang US ay iniwanan agad nila ng 8 puntos sa unang 3 minuto ng opening quarter. Pero pagbalik ng US mula sa timeout ay nagbagsak sila ng tatlong magkakasunod na 3-pointers. At ang kalamangan ay kinuha nila sa unang pagkakataon mula sa fast break and one play ni LeBron. Sinubukan ulit ng Serbia na maibalik ang momentum ng laro sa kanila. Bahagya naman silang nagtagumpay pagkatapos nilang umiskor ng pitong magkakasunod na puntos. Ngunit sa muling pagbalik sa aksyon ni KD ay nagbago na naman ang takbo ng laro. Tatlong tres ang pinakawalan ng US para tapatan ang ginawang run ng Serbia. Ang dalawa doon ay nagmula kay Durantula. Bago matapos ang first half ay muling humirit ang Serbia. Ang pagitan ng talaan ay naibaba na lang nila sa tatlo. Pero si Durant ay umiscore ng 5 puntos kabilang yung buzzer beater sa pagtatapos ng second quarter para muli silang makaabante ng 9 pagsapit ng halftime. Sa second half ay tuluyan nang nakalayo sa laban ang US. Magmula nang makaabante sila ng double digits ay hindi na nakalapit pa ang Serbia ng hanggang 8 puntos. Sila ay wala nang nagawa para pigilan pa ang pagwawala ng Team USA.